Ah, padayon na sa atong dula mga master. Dula ni Randy ng Tibalog sa green versus Luloy Batingal ng New Corella sa pula. Dos puntos na ang green ni mga master.
Gusto ko mo real diri gid.
Ya, Brian?
Oo.
Iya po.
Di ano real na gunahan.
Ila ila. twenty.
Dusintos.
Randy. Dili na lang ko sa mortal na kalaban mo yun. Dili na lang ko sa kalaban nga way daog. Uy.
Shoutouts Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Robin Gaong ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo ng Cristo Rey Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Choy Bots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Agravante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudio Insa ng Malita Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquira ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Rifil, Rudy Casas, Ardy Toradio ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Rifil, Jurit, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnisa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Jolito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butpo ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dex Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay Bohol, Idol G R, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim Sarangani Province, Sodi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kenjulay Ragasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Ay, gago, gisan na ito. San na ito. Uy, Nir. Tira na tayo rin, Nir.
Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsuonan ng O F W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V. Kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasyan, Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora.
Wala na mabibing.
Shoutouts.
Nice.
Surrender.
Nice. Surrender or die. You have to surrender or die.
Panalo, Luloy Batingal ng New Corella. Padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa green versus Randy ng Tibal-og sa pula. dos uno na ang score ni mga master. Dos puntos na ang pula.
Og padayon ta sa atong shoutouts mga master. Og daghan kay pong salamat sa mga tao naghatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosal, ug kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og daghan kay pong kayong salamat no sa kay Boss Ilil Tayong sa iyang paghatag og gamayng oh, pag, paggamit niya sa iyang luna sa amoa diri. Oh, iya yung giplastar mi diri sa iyang uh, yuta. Daghan kayong salamat, sir. Og padayon ta sa atong shoutouts mga master. Og shoutout day sa tanang Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po day diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Esteban Kugog, sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po day diha sa may Panabo City kay Tata Dorian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Gundoy ng Panabo, shoutouts. Og sa tanan na mador diha sa may Digos City, shoutouts kinyong tanan.
Gahapon na ba? Asa ka nakaulam gahapon?
Ilabi na kay Boss June Bagaan, shoutouts. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinske ng Tibungco, ug kay
Kanti itong brad na ako nitong hapon siguro ba?
Wala, tabla ra ba?
Robert Laguna, shoutouts.
Tabla na eh. Kaya mo to kaya nimo ba?
O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto,
Aray, kasiwa ka. Haon.
Wala bay.
Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, o kay
Wala ba ito mo to kaya na ako? Ya, sa imo maglisod mo gani ko.
Di pil
Tabla naman to sa
Master Payat ng Agdao.
pili ko eh.
gahapon.
Pili ko.
Ug ato suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dunong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts.
Daw, anong pagluod eh.
Og sa may Mako kay Jomar
Say palo.
No?
Cahigas, Mario Siliado ug kay Busboy Kontento ng Mako, shoutouts.
Sa siya dana. Tao ko, kaon siya.
Ah, daog na gyud.
Og sa tanang damador sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan,
Di ba?
May kay ikaw rin nakita.
ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts.
Si bata. Daw pa na to.
Og katong wala na shoutout, sa sunod lang nato nga mga videos, dula ni Luloy Batingal
<laughs> Buhat dito.
Dama.
ng New Corella sa Green versus Randy ng Tibalog sa pula.
Ah, may baho.
One thirty? Ha?
Nanay kay Juan.
Ada.
Sige, hindi rin ko ya.
Wala pa eh. Wala dala ko visa na.
Pare, Juan ya, lamang ka. Wala siya gahapon no.
Gapon nabilin ko niya.
Ah, isa man to.
Nabilin ko kong clock. Nang kunti ko ba?
Two, four, six, seven.
Ano sa gas? Ano ko parang?
Pag nagkamingaw naman, maruwa naman mga player tayo.
Kirim kapon.
Pero, diri ko gahapon, kamera diri ka dula oh.
Soras.
Hapon na.
Bado?
Oh.
Ah, wala ko gapon. Wala ka wala ko.
Ah, kamera ka dula diri gahapon.
Gabi na, nagdula sila ni Kwan diyo. Ya. Sila ni Master Noel.
Sa oras naman.
Alas sais na, alas singko.
Ah, wala na. Kaya alas singko, ang pasin mo ko alas singko. Sila na ito sombra na.
Mamaya alas singko na. Dahil ba gapon? Wala ginawa. Wala mo yung
Sa una, daghan man kayo sa una dula ay.
Summer beat!
Unang kan sila sa ikulamkan pa.
Ipit na yun.
Yung P T naman ako ah.
Kalutong ka.
Verde. There's a ring. Galing-galing mo, Boss Noy.
Balik na.
May bitin yun.
Panalo Luloy Batingal ng New Corella. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.